Arog ko pa. Ah, katang ko.
Hmm.
Arog ko pa niya.
Pero nag-brown-brown na to.
Pero dakula na to.
Monkey Eagle.
Matapo na niya.
Ang paglilihi.
Wala kang magagawa pag naglihi na. O, kung anong hingin, yun talaga ang ibibigay. Aakyatin ang lahat. Mapagbigyan lamang ang naglilihi. Ayun. Ang sinasabi sa hula.
Lilihi ya.
Avocado. Yan. Ang daming bunga. Oh. Hindi mo makita yung bunga. Pero kakulay lang kasi ng dahon yung avocado eh.
Maasa na ta matako ang abukado.
Kaya nga nagali ako dyan sa sarong sanang yan, oh. Kita daw mo. Saan na daw to? Yan, tulig diya, oh.